Grabe. Nangyari sa aking big bike. Ano ng daga. Oh. Grabe, ningat ka ng daga sa loob. Hindi ko na nagamit ng ano, 1 week. Grabe. Grabe nangyari sa big bike ko. Ingat ka ng daga sa loob. Ay, nako. 1 week ko lang hindi ginamit. Binahayan ng daga. 1 week lang. Oh, may live na daga. Nangyari. Grabe, dito pa siya nanganak. 1 week ko lang hindi ginamit. Ang saklap naman, oh. Dito pa nanganak yung daga, oh. Ayan, oh. Nakita nyo, ayan, oh. Dito pa nanganak sa big bike ko. Ayan pa pala, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, may daga. Dito pa nanganak. Hello, matotosted yan. Ang dami pa. Dami, tatlo na. Dito nanganak. Matotosted mga anak mo. Diyos mio. Hindi na yan. Dito pa nanganak yung daga. Pag nagbibig bike ako, siguro, sabagay ilang araw lang to eh. 1 week ko lang hindi ginamit eh. Sana hindi tinira mga wire ko. Alam mo yung mga wire, oh. Diyos ko. Ayan, oh. Oh. Tatlong daga. Ano pa dito? Ayun, oh. Meron pa dun. Dito pa kasi nanganak. Dito pa nanganak to. Meron pa doon sa taas. Ayun, oh. Ayun, oh. Meron pa sa taas, oh. Ayun, oh. Ano, meron pang daga, oh. May bubit pa. Ano? Yun, yun, yun. Dami pa nila. Ang dami pa nila.
Oh. Hindi pa nilang daga. Dito pa nagpugad sa big bike ko ang mga to. Yun o. Ay, nakakawawa naman to ninja ko. Ooh. Alright, so dadalhin sa kasa ang ating big bike. So, may mga pumuntang daga. May mga pumuntang daga. Kaya, dadalhin natin sa kasa. Alright, time to kasa.
Talaga may butas. Ah, yan talaga may butas talaga yan.
Ha? May butas talaga yan?
Talaga.
Hindi pala wire.
Ito, yan pala yon, yung marami.
Ah, ayun oh. Yung binahayan pala. Oh.
Ayan, yan malamang sa ano yan, busina eh.
Ito.
Ito malinis.
Eh, delikado kung dito nagngat-ngat, no?
Right, computer box.
Oo.
ECU. Buti na lang dito, malinis oh.
Grabe, oh.
Ano, may natira pang anak? May natira pang anak?
Oo. Buhay pa. Tatlo.